Hello mga mare, for today's video, ito nga pala yung ganap namin ng Sabado, March 1, birthday nga ni Bunso at ni Mister Nakbaka. Ilang araw na nga akong walang mini vlog mga mare kasi nabisi nga ang person, naksyuta. Mabilis ang mini vlog nga lang to mga mare, kaya sana panoorin nyo pa rin hanggang dulo. Sabado nga ng umaga to mga mare at naisipan ko nga magluto ng asadong manok para nga sa uulamin namin for today's video. Inadobo ko nga lang yung manok dyan mga mare, tsaka nga lang ako nagisa ng bawang sibuyas, tsaka ako nilagyan ng tomato sauce, tomato paste nga, ganun. Nung nagisa ko na nga yung tomato paste at tomato sauce mga mare, nilagay ko na nga rin yung manok tsaka yung sabaw na pinag-adobohan ko nga para mas malasa nga, ganun. Total nga mga mare, iluto na nga rin naman yung manok ay nilagay ko na nga rin yung patatas dyan tsaka carrots para sabay-sabay na nga siya mapakuluan. Naglagay na nga rin ako ng maliit na liver spread dito mga mare para lumapot-lapot nga yung sabaw niya mamaya. Dahil inadobo ko na nga yung manok kanina mga mare, konting kulo nga lang yan ay luto na, ganun. Madalas naman ako magluto nito mga mare, kaya easy na nga lang sa akin yung pagluluto ng asadong manok. Dahil birthday naman ni Bunso at birthday nga ni Mister mga mare, after ko nga magluto ng asado ay dumiretso na nga kami dito sa SM Clark, Pampanga para nga bumili ng cake. At dahil 13 years anniversary na nga rin namin yung araw na yan mga mare, nag-request nga ako kay Mister na dito na nga lang kami bumili sa Conti's ng cake. Since birth yata mga mare, puro Goldilocks, Red Ribbon na lang yung binibili namin cake. Kaya sabi ko nga kay Mister ay dito na nga muna kami para mag-iba naman nga yung lasa. Nakbaka?
Hindi ano, hindi ako maputla.
Paputla pa lang.
<laughs> Dahil sa babayaran.
So yun na nga mga mare, sabi nga ni Mister ay namutla nga kami sa presyo dahil sobrang mahal pala dito. Ito kasing Mango Bravo nila mga mare na matagal ko na ang kinikrave. Ito nga yung pinili namin pero Diyos ko, sobrang mahal pala. Sabi ko naman kay Mister mga mare, dahil anniversary nga rin namin ngayon ay Diyos ko, bili na natin. Lang 1.7 nga yung presyo niyan mga mare. Sabi nga ni Mister sa akin ay Diyos ko, tatlong case na nga yan ng Red Horse. Chares. <laughs> So yun na nga mga mare, after nga namin bumili ng cake ay umuwi nga agad kami dahil naghihintay nga to si Bunso.
Yay!
Wow! Cake! Cake!
Tuwang-tuwa nga kami dyan mga mare dahil ngayon nga lang kami magse-celebrate na magkakasama dahil nga lagi nasa abroad si Mister. Sobrang hirap naman kasi talaga maging OFW mga mare. Lahat nga ng mga happenings dito sa Pinas ay hindi niya nga mararanasan. Buti na lang talaga mga mare nung nag-request nga siya ng 3 buwan na bakasyon ay Diyos ko, pinayagan nga siya. Thank you Lord. So yun na nga mga mare, dahil excited nga si Bunso na mag-blow ng cake ay yung spaghetti nga niya hindi ko pa pala naluluto. Nakbaka. Dahil after lunch na nga rin dyan mga mare, dali-dali ko na nga tong ginisa para nga may makain na nga rin kami kasama ng asadong manok. 2 kilong spaghetti nga lang yung niluto ko dyan mga mare kasi konti lang naman kami. Dahil galing nga rin ako sa duty niyan mga mare dahil may pasok nga ako ng Biyernes ng gabi at nag-out nga ako ng Sabado ng umaga ay eto nga lang yung nakayanan kong lutuin. At syempre nga mga mare, ito nga rin yung paboritong kinakain ng mga bata kapag nga may ganitong handaan or birthday. Kaya ito na nga rin yung niluto ko. Masyado kasi magastos ngayon mga mare. Diyos ko, kailangan maging practical tayo. Hindi natin kailangan ng maraming handa.
Okay na to.
Okay na to.
So yun na nga mga mare, dahil okay na to, eto na nga at kakain na nga kami ng spaghetti for today's video. Ako lang pala yung kakain mga mare dahil busog nga sa Red Horse tong mga kapatid ko. Diyos ko, dumayo pa nga sila dito sa bahay mga mare para lang uminom. Chares. Inimbitahan ko talaga sila dyan mga mare dahil nga malapit na rin umalis si Mister. Diyos ko, sabay-sabay na nga to. Pinapunta ko nga rin pala si mama ko dito mga mare para nga may makakasama kami dito sa bahay pag alis nga ni Mister, ganun. Diyos ko, magiging maingay na naman yung pamamahay namin nito. Chares. Yun lang muna for today's video. Salamat sa panonood.